O yung planggana ng alay dyan, lumulutang ka!
Lampas tao na. Saan galing to mga to?
Doon yan, galing yan sa Araneta.
Araneta? Sa may Tatalon.
Oh, yung Tatalon, doon sa kabila.
Dito, saan yun?
Doon, Maria Clara yan.
Maria
Street, to, baha na to eh. Yun yung San Francisco Street. Grabe.
Mga ka-adventure, nitong Miyerkules ay talagang humagupit sa atin ng habagat na pinalakas ng bagyong Carina. Maraming mga binahang lugar sa Metro Manila. And isa ang nakikitang dahilan dahil sa hindi magandang drainage system natin, barado mga estero, mga kanal. At madaling umapaw yung mga pangunahing ilog dito sa Metro Manila, especially ang Marikina River. At dumaloy din sa Pasig River. Maraming mga nalubog na mga tirahan, first floor hanggang sa second floor, ano? Talaga naman no, hanggang makita na lang bubong nila nakalitaw. Okay, papakita ko sa inyo itong iba't ibang mga video sa coverage na ginawa ng DZRH nitong Wednesday. And kayo, bahala kayo kung anong judgment ninyo. You can post your comments below sa video nito. And I don't know if maybe you can also give some suggestions sa ating gobyerno anong dapat na gawin. But personally, if you ask me, I was very consistent sa aking panawagan, especially sa broadcast sa DZRH, that kailangan ma-improve ang drainage system sa Metro Manila. Hindi naman siguro perfectly magaya natin ng drainage system sa ibang bansa na kasyang-kasya ang mga truck sa mga drainage system. I think it's a combination of self-discipline sa pagtatapon ng basura. Huwag na natin barhan ng mga daluyan ng tubig ng mga basura dahil sa bumabalik lang yan sa atin. So nagiging dahilan, nagiging sanhi ay pagbaha.
Sabi nga nila, kahit na gaano naman kalaki yung drainage system mo, kung wala na ka namang disiplina, tapon dito, tapon doon ng basura, eh wala rin mangyayari. So dapat tayo rin mismo, tayo mga mamamayan, abay maging disiplinado sa pagtatapon ng basura.
Yun din. Yan ang isa na dyan na yung mga street vendors, mga nagtitinda sa bangketa.
<laughs> Ha? Oh. Oh.
Yung mga nagtitinda sa bangketa, yung mga basura nila, siyempre, yung mga kumakain, doon lang din eh, hagis lang din, wala rin disiplina talaga.
Oh, hindi lang yun, hindi lang mga street vendors na may problema dyan.
Kaya dapat talaga
Lahat tayo. Tayo mga residente.
dapat, yes, ano.
Oo. Isama mo na sarili mo sa atin, tayong lahat. Wala tayong dapat na sisihin kundi sarili natin.
Ito, papakita ko muna sa inyo yung nasa ibabaw ako ng building at some parts na nahagip ng ating phone camera. Street to, baha na to eh. Yun yung San Francisco Street. Grabe. Wow. It's actually based sa advisory ng Mandaluyong, knee deep na to eh. All the way to Maysilo. This is Maysilo Circle here in Mandaluyong. Yan. Talagang kita ninyo, yun oh. Oh. Lubog sa baha. Ayan yung mga nearby areas ay talagang from knee deep. I don't know kung may mga waist deep na rito ng mga baha, no? So, yan. Ilan lamang yan na most areas in Metro Manila right now ay flooded. Nako, ingat po tayo, no? Adventure. Iba't ibang mga videos na nakuha natin from our reporters sa DZRH like Boy Gonzales, Val Gonzales, Edwin Duque, Edniel Parosa, maging si Miss Thea, meron siyang mga binahagi rin na video and others during this special coverage sa Habagat and Bagyong Carina. Alright.
Kaya. Kaya, kaya. Kaya.
Lampas tao na. Saan galing to mga to?
Doon yan, galing yan sa Araneta.
Araneta?
Oo,
Sa may Tatalon.
Oh, yung Tatalon, doon sa kabila.
Dito, saan yun?
Doon, Maria Clara yan.
Maria.
Sa mga kababayan ninyo na nagre-responde.
Faith healer. Eh kung faith healer ang pag-uusapan. Oo, may lumubog na kotse dito.
Leia, dito sa YouTube monitoring natin, nakita natin ang dami na nagpaparescue si Bolis Gomez na nandyan sa maintain service.
So, daan na po tayo. Dito na tayo sa loob. Abad Santos. Maraming daan dyan na mataas. Eskinita. Lubog ang ano.
Lumakas na naman ang ulan!
Binaha na rin. Corner Quezon Boulevard. Ayun!
Binuksan kasi natin to, basa dito.
Ang buhay kaya dapat advance ang gamot mo. Sorry sa Advance Zinc Action. Para ang malala, hindi ang mabilis mawala. Mag-Sorry sa Best.
Sorry sa best.
Wala pa naman.
Wala. Wala naman. So may kuryente.
Actually, may mga nagre-request na kung pwedeng patayin yung kuryente sa ibang mga lugar dahil naabutan na raw yung kanilang baka nagkaroon ng aksidente.
Baha na rin, no? Oh. Opo. So yung mga yon ay na-action na naman po yung mga nag-request.
Opo.
Okay. Maraming salamat, Mayor Jenny Sandoval mula po sa Malabon City.
Okay po. Maraming salamat, May.
Thank you very much. At okay, at syempre si Ate Via Sangreo, no, diyan po sa 97.
Kahabaan po ng España Boulevard mula dito sa Blumentritt hanggang doon yan sa Maceda, Lacson, M. De La Fuente. Yan po ang makikita nyong video natin dito sa magkabilang side ng España Boulevard. Kung galing kayo ng Quiapo, papunta ng Mabuhay Rotonda. Napakalalim na ng tubig baha.
Na nag-aanyaya sa inyong samahan kaming muli sa pagbabalik ng Heart to Art alas 3:30 ng hapon dito sa DZRH Radio at DZRH News Television. Usapang sining at kultura para sa lahat tuwing araw ng linggo. Huwag kaligtaan.
Ayan, yung kotse ko.
So, yan po yung mga video na pinakita natin after nitong nangyaring calamity nito sa Metro Manila. Sana matuto na tayo na, and I think hindi pa naman huling lahat para tayo ay mag self-discipline sa pagtatapon ng basura at iwasan, bawasan ng paggamit ng plastic. At huwag magtatapon ng basura sa mga drainage system. Alright? See you!